May plano hong tumakas si Lance at si Lily kasama si Camila. Ma'am, hindi ho ako papayag na malayo ulit sa akin ang anak ko.
Mommy.
Anak? Hindi alam ni Tyrone na may anak sila ni Jasmine.
Hi mga friend ko, it's Megan LARRY COH at muli po welcome back sa ating YouTube channel kung saan tuloy-tuloy ang pagbibigay natin ng mga advance na kaganapan mula sa napakagandang teleserye na Lavender Fields. Ngayong gabi ay episode 36 na nga po at narito ang ilan sa mga kaabang-abang na kaganapan. Sasabihin dito ni Jasmine Flores kay Aster Fields ang kanyang mga natuklasan na plano pala ni Lance na ilayo sina Lily at si Camila. Nais nilang lumabas ng bansa. Kung saan ang planong ito ni Lance ay hinding-hindi nga niya mapapayagan dahil sa hindi na niya nanaisin pa na mawala sa kanyang mga paningin ang kanyang anak. At dahil dyan, the next day ay muli ngang nagtungo itong si Lavender sa bahay ni na Lily upang tiyakin kung naroon pa ang mga ito. Tulog si Camila nang dumating siya doon sa tahanan at nag-uusap nga sila sa di kalayuan ng bata. Kaya naman itong si Camila tila ba ay naalimpungatan nga at tinawag ang pangalang Mommy or tinawag ang kanyang mami. Sabay dito na sumagot itong si Lavender at si Lily ng anak. Kung papaano ito malulusutan ngayon ni Lavender ay wala pa pong katiyakan. Samantala, mula naman sa panig nito ni Arthur, nakauwi na nga ito ng bansa. At dito ninanais na niyang makausap si Iris, labis-labis ang kanyang pagmamakaawa dito, napakinggan siya sa kanyang mga paliwanag kung bakit nga ba sila napunta sa ganong eksena ngayon sa kanilang mga buhay. At dito, the next day din, sinabi ni Iris ang kanyang mga natuklasan kay Lily na wala palang kaalam-alam si Tyrone na nagkaroon ito ng anak kay Jasmine Flores. Samantala, mula naman kay Agent Fernandez, inamin na nga niya ang lahat-lahat dito kay Jasmine kung bakit naroon ang mga larawan ni Tyrone sa kanyang wall. Dahil ito ang isa sa pinaghihinalaan niya na makakapagsabi sa kanya ng tunay na dahilan kung bakit nga ba sumabog ang sasakyan na lulan ang kanyang mag-ina. Sasabihin na rin marahil dito ni Agent Fernandez kay Jasmine na buhay si Tyrone. At yan mga kaibigan ang mga kaabang-abang na kaganapan dito sa episode 36 ng Lavender Fields. At muli po, shoutout sa ating mga kaibigan na kasama po nating sumusubaybay, kay Win Ako, kay Milandro, Jetro 12 mula po dyan sa Infanta, at lalo tigit na po sa aking mother, kay Mamay Loretta Francisco ng Bayan ng San Andres, Philippines. Muli po maraming maraming salamat. Lagi po kayo mag-iingat. God bless you all. Bye!